Mag-iikasampu na ng gabi nang sinindihan ang mga kwitis na pumailanlang sa langit. Dumarami na rin ang mga taong nagtutungo sa liwasan ng bayan na pagtatanghalan ng dula. Si Don Filipo ang nangangasiwa sa palabas. Kausap niya noon si Pilosopo Tasio. Naputol ang pag-uusap nina Don Filipo at Pilosopo Tasio nang dumating sina Maria Clara na kasama ang mga kaibigan. Kasunod nilang dumating ang kura, ilang Kastila at mga may kapangyarihan. Ang pagdating ni Ibarra ay nagbunga ng alingasngas. Hindi nagtagal ay nilapitan ni Padre Salvi si Don Filipo. Maraming sinabi ang kura kay Don Filipo.
Ikinalulungkot ko po. Malaki ang naiabuloy ni Ginoong Ibarra, kaya karapatan niya ang lumagi rito sapagkat hindi naman nanggugulo.
Nagbanta si Padre Salvi. Pinanagot niya ang tenyente sa harap ng Diyos at sa may kapangyarihan kapag hindi niya pinaalis si Ibarra. Kung gayon, kami ang aalis. Nilapitan ni Ibarra ang mga dalaga. Sinabihang mayroon siyang nalimutan, ngunit babalik din kaagad. Paglisan niya, maya-maya'y lumapit ang dalawang gwardiya sibil sa tenyente at ipinatitigil ang palabas. Ang mga tao ay nasiyahan sa natapos na sarswela nang biglang nagkagulo ang mga nanunood.
Anong nangyari?
Hinagad ng dalawang gwardiya sibil ang mga musikero upang pigilin ang palabas, ngunit ang mga ito'y nahuli ng mga kuwadrilyerong katulong ni Don Filipo.
Tamang-tama ang pagbabalik ni Ibarra. Noon din ay hinanap niya si Maria Clara. Ang mga dalagang nangatatakot ay nagsikapit sa bisig ng binata. Si Tia Isabel naman ay walang tigil ng kadadasal ng litanya sa Latin. Nang malaman ng mga tao ang nangyari ay pinaulanan ng bato ang mga gwardiya sibil na inihahatid ng kwadrilyero sa tribunal. Ang kaguluhan sa liwasan ay sinusubaybayan ni Padre Salvi. Isang pangitain ang nabuo sa kanyang guni-guni. Nakita niya si Ibarra na pangko si Maria Clara na walang malay at nawala sa kadiliman ng gabi. Halos mabaliw si Padre Salvi. Mabilis siyang nagtungo sa liwasan ngunit wala ng tao.
Dahil sa kaguluhang nangyari, si Ibarra ay hindi makatulog, kaya minabuti niyang maghanda ng gamot sa kanyang laboratorio o kabinete. Halos inumaga siya rito. Isang utusan ang pumasok sa laboratorio ni Ibarra at nagsabing may taga-bukid siyang panauhin. Si Elias ang pumasok.
Ikaw pala.
Naparito ako upang itanong sa inyo kung may ihahabilin kayo sa pagtungo ko sa Batangas. Ang isa pa'y ibig kong ipabatid sa inyo ang isang masamang balita. Si Maria Clara ay may karamdaman, ngunit hindi malubha. Siya'y nilalagnat, at ngayon kung wala kayong ipagbibilin.
Salamat sa inyo. Naway makarating kayo ng maluwalhati. Nais kong magtanong sa inyo kung inyong mamarapatin at kung ayaw ninyong sagutin, kayo ang masusunod.
Si Elias ay tumango.
Papaano ninyo napatigil ang gulo kagabi?
Madali po. Ang magkapatid pong namumuno sa gulo ay minsang nailigtas ko sa kamay ng mga pumaslang sa kanilang ama, kaya't kapwa sila kumikilala ng utang na loob sa akin. Sila ang pinakiusapan ko, kaya't pati kasamahan nila ay napayapa.
Si Elias ay nagpaalam na nang makitang si Ibarra ay hindi na kumikibo. Pagkaalis ni Elias ay muling nakadama ng kalungkutan si Ibarra.
Ako ang dahilan ng kanyang pagkakasakit.
Nagbihis si Ibarra at nanaog agad. Sa daay magalang siyang binati ng isang lalaking nakaluksa at may pilat sa kaliwang pisngi. Kapatid siya ng taong madilaw na namatay sa paghuhugos ng bato.
Ako po'y si Lucas, na kapatid ng namatay kahapon. Ako'y nakikiramay sa inyo. At ano ngayon? Ginoo, nais ko pong malaman kung gaano ang ibabayad ninyo sa pamilya ng aking kapatid. Ibabayad? Ako'y nagmamadali ngayon, kaya't mamayang hapon ay magbalik kayo upang tayo'y mag-usap. Ako'y dadalaw sa may sakit.
Nayamot si Ibarra sa patuloy na pangungulit ni Lucas tungkol sa kung magkano ang ibabayad niya sa pamilya ng kapatid ni Lucas.
Ah, at dahil po ba sa isang may sakit ay pababayaan na ninyo ang mga patay? Iyan ba'y dahil sa kami mahirap? Huwag ninyong piliting ako'y mayamot.
Hinabol si Ibarra ng napopoot na tanaw ni Lucas.
Ngayon ko napatunayang ikaw nga ay apo nang nagbilad sa init sa aking ama. Ang dugo niya'y nananalaytay pa rin sa mga ugat mo. Ngunit kapag malaki ang ibabayad mo, ay magkaibigan tayo.
Tahimik ang tahanan ni Kapitan Tiago. Ang lahat ay malungkot sapagkat may sakit si Maria Clara. Nang tumigil ang isang sasakyan sa harap ng bahay, mabilis na sumalubong sina Kapitan Tiago at Tia Isabel. Ang bumaba ay sina Doktor Tiburcio de Espadaña, ang asawa niya na si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña at isang binatang Kastila na may kakisigan.